Yun oh. Oh. Anong luto yan, tay?
Adobo.
Sige nga, paano ba kayo mag-adobo sa mga katutubo?
Ganito po. Ayun.
Tapos,
Ito.
lalagay din lahat.
Lahat.
Eh, toyo.
Ayun.
Ah, sabay-sabay na siya.
Oh, sabay-sabay.
Ah. Lutong katutubo, adobo ng mga katutubo. Toyo tayo, no?
Toyo.
Marami ko niyan.
Ubus. Kalahati ito.
Ah, tapos, suka, lahat. Sabay-sabay. At yan pala adobo nyo, no? May paminta na rin po yan sa laurel. Nakasama na rin po doon, luya, bawang, sibuyas. Tapos suka, tay?
Yung suka.
Ganito po pala mag-adobo sila tatay.
Oh, ganito.
Oo.
Oh.
<laughs> Ubusin ang dami, no? Pwede siguro ubusin yan, no? Papritong adobo. May mantika. Ayan. Pagkatapos niyan, tay, paano gagawin dyan?
Okay na.
Papakuluan.
Okay.
Tatakpan.
Manali kita, oh, manali kita mo, manali. Manali. Tara, tara, tara.
Sarap niyan, tay, no?
Masarap.
May luto si tatay na manok dito, Pat.
Meron.
Ito. Anong manok to, tay? Anong luto? Ayun, oh. Tinanladan?
Tinola. Masarap yun.
Masarap to. Tinola.
Ano po sahog niyan?
Luya. Saka sibuyas.
Tikman mo, Pat.
Ba, mukhang masarap nga.
Takma mo. Masarap yun.
Inihaw mo na yung manok?
Inihaw. Saka
Anong manok to, tay? Labuyo?
hindi.
Ano, tay? Nay?
Alaga.
Manok.
Ano?
Ah, alaga.
Walang ulamin.
Ah, marami na po kasing alagang manok sila tatay dito. Tapos manok din yung ulam natin ngayon.
Dalawang
Masarap po.
Ah?
Masarap.
masarap.
Patikim nga.
Masarap yun.
Masarap. Inihaw tapos.
Inihaw.
Masarap nga.
Oh, parang wild.
May tanlad. Yan, tikman mo to. Hindi, tikman mo yung itlog. May itlog oh.
Walang luya.
Masarap. Simple lang luto nila, masarap no.
Masarap.
Sarap. Ano, tinola pala yun. May tanlad no. Tinola sa tanlad.
Pero yung sa tinolang pataw po hindi ganito.
Hindi. O sa kanila, inaano mo na yung balat, iniihaw, tapos saka titinola.
Inihaw pa po.
Ang galing. May amoy smoke flavor siya, no. Smoke, <laughs> amoy smoke flavor. Smoke flavor po. Ayun po, pagkulo na ito, saglit lang naman yan. Pagkatapos, kakain na po tayo. Di ba, Pat?
Oo.
Masarap po.
Uminggit.
Ah!
Luto na, luto na. Pwede na yan, tay? Oo, luto na. O, tikman natin. Tikim muna tayo.
Masarap talaga siguro yan.
Masarap ini, Bap. Masarap.
Huwag na katas, laman lang. Ayan. Kasi titikman lang natin eh kung masarap yun. Ah, mga kapitbahay, kakain na!
Silyaw.
Kakain na! Lalagyan! <laughs> Tikim muna, tikim. Kakain na!
Maamot siya.
Maamot. Ah. Oh.
Naamot.
Naamot.
Ah.
Ito malaki.
Ayun. Ayun.
Sarap.
Masarap nga. Tama-tama, may katas. Oy! Lalagyan! Hindi to, bilis.
Go kay Kang.
Ang to, lagyan to. Tay, ilang pamilya ba yan?
Masarap.
Makalagam lang.
Oh, Nad, lagyan mo, Nad.
Dalawang pamilya dyan. Dalawang pamilya.
Bakit ah, mami kantukanan, mami balik.
Marami naman po ito eh.
Marami yan.
Oh, eh, ngayon tanghali lang naman ulam. Iba naman yung sa gabi.
Ay, malaking ano po, malaking sandok para may sabaw.
Malaki sandok, mali.
Hindi, pawak mo, Bernard. Nad, pawak nga, Nad, para nakataas. Ayun oh, lalagyan. Oh, lalagyan! Yan.
Wala akong malaki sandok.
Ang sarap ah. Masarap pala tayo luto mo tayo ah. Masarap pala yung marami rin katas. Ano yan? Adobong sinigang? Ay, adobong may sabaw?
Yan, yan.
Dagdagan mo pa, Pat. Marami naman eh.
Dagdagan mo rito, bahala ka na dos. Tama rawas.
Tapos sabaw.
Sabaw.
So, awa mo Samahan.
Oh, di ba?
Pero akin to.
Oh, sige, Pat. Hati tayo. Hindi, ito. Kunin mo na to.
Kaya dapat, di ka dito, mungkin makalis.
Maamot?
Hindi mo nakalasi, buna.
Mainit po yung maamot.
Mainit na.
Mainit ba yung mamot?
Mainit. Tama na yan, sabaw. Oh, ito. Ito mo na anin.
Wala kay ni ipag hinindi.
Ipag nanganak.
Ay, sarap. Kaldero!
Ay, akit di ba mo?
Walong pamilya, 8 kilo. Sakto.
Kaldero mo.
May tinola pa si tatay, no?
Ha, nila awod.
Tapos iba naman yung ulam sa gabi. Oh, di ba? Mag-aalaga kami ni tatay ng baka, ano, tay? Ilang baka?
Apat.
Apat.
Saka babae dalawa.
Oho. Dalawa lalaki? Baka magkaselosan yon.
Lalaki. Isang lalaki.
Baka magtaksil yung isa.
Oo.
Hindi ba pwedeng isang lalaki lang?
Lamangan ito, dahapan naman ako.
Ito, di talaga nakumpleto yung ano, kung walang malit.
Kanin. Kanin. Pag walang kanin.
Ya, bay dulo baba, kauli.
Yan, ulam lang po namin sa tanghali, iba naman po sa gabi, oh, di ba? Para pare-parehas ang ulam. Sa lutuan lang. Para sabay-sabay kakain lahat. Yan, pagkatapos po na ito, parang hindi na babawasan, di ba? Oh.
Oh, tama. Sige, sige.
Di ba? Disiplinado sila. Oh, kanyang bahala na sila kumuha pero disiplinado sila. Alam nila kung ano yung kasya sa kanila. Oh, tapos sa gabi, iba naman po yung ulam namin na ulamin sa gabi. Maganda kasi yung ganitong isang lutuan lang eh kasi yung pero minsan may kanya-kanya silang luto. Oo, di ba? Masaya yung ganito, iisa lang. Tapos mamaya bisitahin natin sila kung <laughs> paano sila kumain na makikisalo tayo. Oh, dami pa nga sobra oh.
Online.
Kan hati na do.
Hindi, meron na si Patrick bahala. Oh, hindi papahuli yan oh. <laughs> Ano ba papahuli yan, tay?
Di ba
Hindi, gulay yung ulam natin, sardinas eh. Na may marigoso. Oo, marigoso.
Ayun ang marigoso.
Yun ang ulam namin.
Oh. Natamanandok po na si.
Oh, kadami pa oh, tira oh. Oh, ang dami pa. Oh, <laughs> ang dami pa. <laughs> Si tatay. Tay, ulam lang natin ngayon tanghali. May binigyan ko ng pangulam mamayang gabi yan eh. Baboy naman, bilhin mo. Baboy, no? Baboy ah, baboy ah. Oo, sigang mo.
Sigang baboy.
Kasi sabihin niyo konti, hindi po. Iba po yung ulam ng tanghali, iba naman sa gabi. Sa umaga, tinapay at kape naman yung kadalasan na almusal namin dito. Salo-salo rin naman kami. Tapos, pag di ako makapunta kinabukasan, ang ginagawa ko, nag-iwan na lang ako ng pera sa kanila para pambili nila ng tinapay, saka kape, saka ulam sa tanghali. Kung mapagkakasya nila hanggang hapon, ganun. Oo.
Diba? Oh, yeah.
Sa sobrang sarap, kukuha pa ako.
Oo, sige, kumuha ka pa. Tapos, bisitahin natin sila. Yung bawat ano, bawat kubo, oh, di ba? Saya noon. Nare-relax kami pag pumupunta kami dito. Tapos, magagawa kami ng kubo dito. Pahinga namin. Pagawa na ako. Para nakapagpahinga kami. Kasi pagka mainit na ganito, mainit kasi dito. Hindi nga, bawal po kasi magtanim ng punong kahoy dito kasi hindi naman po lupa nila tatay ito. Pero mag-aalaga kami ng baka, pero hindi po dito sa lugar ng Sitio Puti. Pero para sa Sitio Puti rin po yun.